Sir, wala akong barya?
Ay, wala, sir. Baka may singkwenta ka, sir.
Ah, wala.
Yun na lang. Okay na.
Unang biyahe lang kita, sir eh. Baka sabihin niyo ako, para-paraan lang ni Motoven niya para hindi makapanukli. <laughs> Hindi mga tol, wala talaga akong barya.
Ito na yung babayaran sa'yo.
Sige po.
Thank you.
Thank you. Thank you guys. Alright. Pick up na natin mga tol. Nako, sama na naman ng kapanahunan.
Okay na po. Thank you po.
Okay mga tol, ito ang karga natin is isang manok at saka isang sapatos. Huwag na natin takpan kasi maselan yan. Dahil maraming breeder dito ng manok sa Calamba, malimit ito nakukuha natin booking. Mga binebenta online. So bawal talaga sa Lalamove to mga tol tong manok, mga buhay na hayop, bawal to mga tol. Hindi naman ako kilala na Lalamove, di naman niya ako matatanggal. Be, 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 be. <laughs> Wala kasing booking eh, kaya kinuha ko na rin. Mga tol, tong dalawang booking natin ay parehong Santo Tomas ang dala. Malapit lang naman. Sigurado, aabutin na naman tayo ng ulan doon. Kaya dalahin na natin to mga tol. Let's go! Sir. Sir, wala akong barya?
Ay, wala, sir. Baka may singkwenta ka, sir.
Ah, wala.
Yun na lang. Okay na.
Unang biyahe lang kita, sir eh. Nako po. Sige sir, palitan ko lang po. Okay lang sir, palitan ko lang.
Hindi, sir. Sa'yo na yan.
Okay na sir. Thank you po, thank you. Okay. Thank you sir. Wala, wala talaga akong barya eh. <laughs> Baka sabihin niyo mga tol, para-paraan lang ah. Hindi, wala talaga akong barya mga tol. Unang biyahe ko pa lang. So yun, binigay na sa atin ni Sir yung sukli. Bilis ko daw. Siyempre naman sir, baka Motoven yan. May sukli si sir na sixty-eight pesos. Pero yun, di na ako kinuha ni sir. Bilis daw natin eh. Wala pa kasi akong barya mga tol, legit. Baka sabihin niyo ako, para-paraan lang ni Motoven niya para hindi makapanukli. <laughs> Hindi mga tol, wala talaga akong barya. First biyahe kasi natin. Alright, so itong pangalawang biyahe natin, hatid na rin natin. Di ba? Dito lang naman to. Hmm. Tama ba to? Mali. Okay, okay, okay. Mali ang ating daan. Diretso dapat.
Saan ba? Putragis na mapa to eh. Ang kulit eh. Yun, dito pala. Alright. Ang kulit ng mapa na to eh. So, drop natin to dito, yung manok na dala natin. Baka luto na to mga tol. Init kasi. Di bale, sanay naman sa init yung manok. five hundred bibigay ni sir mga tol. Eh wala akong barya, akin na uli sukli niyan. <laughs>
Thank you.
Thank you. Alright guys. So yun, sa dalawang booking natin, kumita na rin naman tayo ng three hundred thirty pesos. Diba? Tumal mga tol. Ang hina ng account ko dahil sobrang bihira ako na kasi magbabiyahe dahil ang dami kong ginagawa, no. Meron din kasi tayong ginagawa sa bahay, nagre-repair ako ng cellphone, mga pinapaayos sa akin. Kaya hindi ko na pa-priority yung pagbiyahe ko. Yun, humina tuloy yung account natin sa Lalamove. Hirap tuloy makakuha ng booking. Pero, pero yun, nakakautay-utay pa naman, kumikita pa rin naman kahit papaano. Ito, may tambay dito. Alright!